Nako, malaki to mga idol. Medyo malaki to. Medyo malaki to mga idol. Kapag pinwersa ko to, putol. Kapag pinwersa ko to, putol. Lord, ibigay mo na po to sa akin, Panginoon. Lord, ibigay mo na po sa akin to, Lord. Ay, sumabit. Ay, foul hook. Nasabitan lang mga idolo. Nasabitan lang natin, foul hook. Kaya parang malaki pala. Kaya parang malaki. Nasabitan lang natin ang hook mga idol. Pagka ganyan pumupersa, dahan-dahanin lang natin mga idolo. Kasi sayang kung makakawala. Foul hook mga idolo. Hindi ko alam kung anong isda. Uy, lapis. Huwag ka, foul hook mga idolo. Tinamaan sa tagiliran. Tinamaan sa tagiliran mga idolo. Huwag kang makakawala, baby. Huwag kang makakawala, baby. Hayaan na lang natin mapagod mga idolo kasi ten, eight pounds lang yung gamit ko na line mga idolo. eight pounds lang yung gamit ko na line. Hayaan lang natin pumwersa siya mga idolo. Ayan. Oh, Lord, ulam na to. Ulam na, Lord. Ulam na, Lord. Ibigay mo na po sa akin to, Lord. Mapagod ka na, please. Mapagod ka na. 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 Malakas pa rin. Malakas pa rin.
Malakas pa rin siya mga idolo. Putik. Luwagan natin. Yeah baby. Dali. <laughs> Dali mga idolo. Naku, sumabi. Nadali din natin. Nadali natin mga idolo. Putik. Huh. Dali mga idolo. Hasang hawak. <laughs> Hindi ko wala. Wala na. Sakto. Dali. O mga idol, nakadali tayo. <laughs> Ulam baby. Woo! Yeah baby. <laughs> Salamat Daiwa. Nakadali din tayo ng ulam. Naka-easy ulam tayo mga idolo. Easy ulam. Maraming maraming salamat sa dagat. Ayan. Kaumpisa pa lang natin, nakadali agad tayo. Alright! <laughs> O mga idolo, ito yung lure na ginamit natin. Green. Berde. Unat yung hook natin mga idolo. <laughs> Naunat yung hook natin, pero basta para sa'yo yung isda. Para sa'yo talaga. Pero mas maganda talaga upgrade yung hook. Ayan. Buti na lang hindi masyadong kalakihan yung nahuli natin. Kasi pang lapu-lapu lang talaga mga idolo. six pounds na line. So ibalik lang natin yung ating hook sa ano niya. Ingat mga idolo kasi huwag niyong gagayahin to. Baka mamaya magkamali, dumulas. Pasok yan sa inyong ano. Ayan. Dali. O kaya pagka hinigpitan mo ng husto, pagka nakahuli ka ng malaki, mapupersa yung line mo lalo kung manipis. Kaya kailangan lalaro.
Ano ya, aaryahan?
Oo, luluwagan mo dito ng dahan-dahan. Tapos kung alam mong kaya, higpitan mo para kung kaya ha, pero pagka hindi mo, pagka hindi kaya,
La layo na punta sa'yo, no?
ha?
Layo.
Oo, basta manipis yung line mo pero matibay. six pounds.
Ang ito eh, nahuli ko kanina eh.
Oh, good size. U- ulam na rin yan. Mga idolo, ito yung batang binigyan natin nung nakaraan ng pamingwit. Kasali siya sa mga pa- sa palaro natin. Ngayon nakakapamingwit na sila.
Nang medyo maayos. Bagay, maayos din naman yung kawayan. Mas madaming nahuhuli. Lapu-lapu. <laughs> Oh, dali, di ba? Oh, dito, punta ka dito. Sa'yo na lang to. Hmm. Ako makakawala. Makakawala. Kapiraso na lang eh, oh. Makakawala na. Saan lalagyan mo?
Ito.
Ayan.
Tang ina, nakatali pa.
<laughs> Kamusta yung pangangawil mo niya ng fishing rod tsaka ng fishing ay, ayos naman.
Ay, sana.
Ayos naman. Mas maalwan sa kawayan, hindi naman.
Mas maganda ganito.
Mas maganda yan. Pwede din naman lagyan ng pamain yan kung gusto mo. Pwede kang gumamit ng umang gamit yan. Papalitan mo lang ng kawil. Hmm.
Ang tanggal natin. Laba dito, tangali.
Yeah. Ha?
Tangali. Dalawa sana yan, nakawala pa isa.
Oh, da- dalawa na. <laughs> Dalawa sana, nakawala pa yung isa. Hindi yan, pang ulam na yan. <clears throat> Tali mo na, baka makawala. Akin na muna yung ano mo. Tali mo muna sa'yo.